Hi guys! So for today's video, kakain ako ng kalintubo na gawa ng aking pinaka malakas na biyanan. <laughs> So itong kalintubo niya talaga guys, dinadayo. Kasi legit naman din talaga na masarap. So kung gusto niyo bumili ng kalintubo or kung sakali man na wala kayong makain, eh tumakbo na kayo dito sa amin. Tag 15 lang. Ay! Tag 15 lang ito. Yan. Maraming kanin. Marami ring manok. So, kain tayo. Sarap. Kahit di mo nalagyan ng toyo, masarap siya. Kalat natin para kumalat ang ulam. Para lahat may lasa. Ito kumain ng mga pangmasang kain. Tag 15 lang ang kalintubo ng aking biyanan. Ang original na gumagawa ng pastil. 15 lang, maraming kanin, marami ring laman. Sakto lang ang laman. Sakto lang din. Mabubusog ka talaga. Kung gusto niyo umorder, PM lang kayo. Kasi araw-araw siyang gumagawa ng kalintubo.
Medyo maanghang. Ayun yung sili. Tubig. Hi, te. Andyan sa ano, oh, tignan mo man dyan, sa cabinet. Lalagyan mo, hindi mo maalala sa mga, anyway. Konti na lang. Sa halagang 15 pesos, mabubusog ka na. Masarap pa. Kaya ano pang hinihintay nyo? Dumayo na kayo dito sa Nicole Store. Simot sarap. Sayang. Solve ang gutom. Bye-bye!